Hangyo gyud ko sa imuha nga dili gyud sa ko nimo kuhaon kay nanginahanglan pa gyud akong anak sa kuha.
Mga anak ni Ate Cecil mga kabro. Uh, nangunguha ng ano, pagkain sa hayop, sa kambing. Saan na yung kuan, kumpay? Ah. Sige ha, sunod ko sa inyo ha. Yan, sundan natin sila. <clears throat> Nanguha ng damo. Hello, Jubian. Ate Cecil.
Tag sir.
May buntag. Nanguha og kuan imong mga bata, no?
Nangumpay sir eh.
Pangangumpay. Si Catherine,
Si Judy anak si
si Jubian og si isa kini laki?
Janay sir.
John Michael. Oo, nandun sila. Oh, pwede bang doon muna tayo, ate? Ang sam na yung tail?
Napiang sir ay nangampay ko ba ya ko.
Napilay? Na napilayan ka, Ate Cecil?
Kung giputos ko sir kay kung gipahilot gabi eh nga.
Ah, yun ba? Hello.
Gawa na hilo bugawa hilo.
Walang pasok ngayon, no? Sabado? Saan yung asawa mo, ate?
Larga na lang siya sir oy. Kay gitawagan.
Bumalik sa Cebu?
Gitawagan sa amo nga pabaliko na.
Ah, mao ba? Layo sila gipanghuan og kuan, kumpay.
So sir ay sa ko buntod.
Timing kay pagka ari na ako. <laughs> Naamo tanan. Te?
Oh, kaya man sila klase ron sir.
Oh. Ang pamilya ni ano po, Ate Cecil. Sa mga baguhan po sa ating uh, video, natulungan po natin sila noon. Nanguha ng gagamba si Ate Cecil, no, para may pangbaon kanyang mga anak. So ngayon, binabalik-balikan po natin sila mga, ano po, ilang bisis. Binalikan po natin sila dito, hinatiran ng tulong. So ngayon, bumalik na naman tayo dahil nagpaabot ulit si Sir Biboy ng tulong sa kanila. Kumusta ka rin ang pag-eskwela? Kumusta ulit ha? Okay lang? Um, ikaw, Jubian? Okay lang? Okay lang? Si John Michael? Kira? Si Janice? Kumusta?
So, kumusta ang C P na binigay ko sa inyo? Okay lang, hindi na sira. Hmm. Bumalik ulit ako dahil may pinaabot ulit si Sir B-Boy na tulong, dagdag tulong po para sa inyo. At saka mayroon akong sorpresa kay Jubian. Jubian, wala kang C P, no? Wala? Hmm, wala daw siyang C P. Yan. So, meron akong sorpresa sa inyo. Sana magustuhan mo. Ito po, ah, Jubian. Tanggapin po ninyo. Y seventeen S. Uh, pareho lang po sa kay Janice Ann, pero magkaiba ng da, kasi dalawang variant po yung uh, Vivo Y seventeen S. Mas uh, kung baga mas high, high-end kunti ito kasi yung RAM niya ay six plus six G B. Yung kay Janice Ann ay four plus four G B, no? So may mayroong ano pagkakaiba.
Salamat po, Sir Biboy, sa binigay niyo ng cellphone.
Mm.
Makatulong na po ito sa pag-aaral ko.
Mm. So, ganun pa rin ate, ikaw pa rin ang magpana, magkontrol sa mga anak mo na gamitin sa tamang gamit, no?
Nami sila oras, sir.
Mm. Ito po ang ano, resibo. So nagkakahalaga lahat po ng seven thousand five hundred forty-eight. Kasali na dito ang tempered glass. Ah, Catherine, ah, meron pong sobra sa cellphone kasi nagpaabot po si Sir B-Boy ng nineteen thousand po. Sir B-Boy, mar- maraming salamat po sa panggas, uh, Sir B-Boy. Ito, ah, uh, Catherine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven thousand four hundred two. Yan, ito po.
Daghan kaayong salamat, Sir Biboy. Dako kay tabang sa amo jud, sir.
Mm.
Salamat jud kaayo.
Mm.
Ayan po. So, mag-aral lang mabuti ka rin. Ha? At saka, ang sabi ni Sir Biboy ay tulungan daw niya kayo sa mga gastusin sa pag-aaral.
Um, Sir Biboy, daghan kay salamat sa imong gihatag sa amo sa cellphone ug sa cash. Daghang salamat. Salamat, Sir Biboy, nga imong gihatagan sa una og cellphone. Ug salamat po imong gihatag ang kwarta sa akong ate. Salamat.
Hmm.
Salamat, Sir Biboy, nga naka-cellphone na gyud akong manghod. Dugay na jud mi nangandoy og cellphone akong manghod niya. Salamat po aning kwarta, Sir Biboy. Daghan na kinig matabang sa among pag-eskwela, Sir Biboy. Ugma, Sir Biboy. Salamat.
Una gyud sa Ginoo gyud kon magpasalamat kay siya mo'y naghimog taytayan sa tawo nga makatabang sa amoa. Ginoo, salamat kay Ginoo nga gianam-anam nimo paghatag ang dugay na nagyud nakong gipangandoy sa manerong giingon ni Sir Biboy nga motabang siya sa gastuhan sa mga bata sa eskwelahan. Number one jud na nakong gipangayo sa imo Ginoo nga makatahuman akong mga anak sa pag-eskwela. Lipay na kay ko Ginoo. Ultimo gani na ako isakit. Naa man jud ko'y sakit pero nihangyo gyud ko sa Ginoo, nihangyo gyud ko sa imo nga dili gyud sa ko nimo kuhaon kay nanginahanglan pa gyud akong mga anak sa kuha.
Oo ba ate?
Sa imo Sir Biboy, salamat kaayo. To sir na pagkatinuod lang nagpatambal ko twenty twenty-three, twenty-one. Kaya nga akong gibati, bugtaw akong liog, akong tangkugo. Di dali ko mapagaw, giingnan ko sa mananambal kay wala man may kwarta sir ka pa doktor.
Mm.
Ning duol ko albularyo niya, giingnan ko niya na ako'y tutsik, goiter.
Toxic ate?
Oo niya. Mao to nga wa pag-ingon gid sa manambal, ningilak gid ko nga ning luhod kog largo nga Ginoo ayaw sa intawon kay nakaibaw ko kung tanan tutsik.
Mm.
Magpaabot ta kan dali ra gyud kayo may panugwitiron ko sa gawas nung kang anak sa sud.
Oo ba ate?
Nang ningangyo ko sa Ginoo nga Ginoo intawon ipalayo lang gyud sa tangtanga akong gibati kay akong mga anak nagkinahanglan pa nako. Ug sa imo Sir Biboy, salamat kaayo kay bisag dili jud ka namo kaila, dili ka part sa among pamilya.
Mm.
Pero wa kay duha-duhang pagtabang sa amoa.
Oo, yun ate.
Salamat kayo. Kay
So, pwede naman siguro ate magpa-check up ka para malaman natin kung meron ba talaga kayong toxic waiter, no?
Kuha na cellphone
Ha, habang maaga pa ba, no?
ano lagi na. Mga lagi say gani rin na iglamoy na ko na murag mo kuan sa akong tutunlan.
So, pwede siguro, Catherine, samahan mo si mama mo magpa-check up ba, no? Kasi may meron naman tayong malaki-laking pera, no, di ba? Mm.
Ayan po. Uh, so wag lang sana, no? Sana wala kayong ano, sakit na toxic.
Lang sir.
So imong bana ate ang asawa mo bumalik sa syudad, no?
Kwarta ginag
Bumalik sa trabaho niya.
Oo sir nya. Karon gani sir, usa siya ka buwan dito ang iyang kwarta tres mil ra kapin. Nya di man jud kaigo, gidaghan man namo.
Oo, oh, ate, no? So nag-ano na ba kayo ate? Nag-family planning?
Oh, oh sir eh kay ako.
Sana hindi na magdagdag ano, anak niyo. Mag-aral lang ng mabuti mga mga anak niyo ate, no?
Oo sir, mao gyud ko na yung gipangandoy.
Catherine. Kasi yung sinabi ni Sir Biboy na tumulong siya sa mga gastusin sa pag-aaral nila. Um, Jubian. <laughs> Si Ju- Jubian, masaya ka ba sa cellphone mo?
Kaya kasi
Mm. Itong dispenser, water dispenser ba? Unsa man to naday, madayon to? Ganahan mo ato ra nga kuan?
Maglisod na man gyud ko sir eh, kay akong igsoon mo butang man diha.
Ah, magbutang og kanang water dispenser ang imuhang igsuon.
Magbutang man siya sir dispenser. Wa mo kay mahimo kay iya man ang silbi bahin diha ang butanganan.
Ah, mao ba? So unsa man inyong nauna-unaan ate gawas sa water dispenser?
Oh nya. Nga mo tang gikasabutan lang unta kung pero mauwaw lagi mi sir eh kantidad man gud.
Unsa man?
Baboy na lang unta.
Baboy, magbuhi kayo ng baboy.
Magbuhi na lang kog baboy.
Pero karon unsa man inyong gibuhi karon? Katirin.
Kanding sir nangga.
Kanding. Gawas sa kanding, unsa pa?
Manok.
Manok, na may mga manok. Na ba mo'y uma kanang wala?
Wala sir eh. Man jud yuta diri pa uma niya mao ra man ning six hundred square meter sa akong mama.
Pero kuan mo sa kay inyong lugar ba to no?
Batuon kayo.
Labi na karon nga taas kay init, wag tanom mabuhi. Hmm. Daghana ninyong kanding day no? Inyo ni day biyan? Binatnan na ninyo? Naalagaan lang ninyo? Ang daming ano, alaga nilang mga kambing. So ang hiling sana ni ano, Ate Cecil na mag-alaga sila ng ano, baboy, kaso lang may kamahalan yung pagkain sa baboy. Pwede naman ditong gumawa sila ng ano ba, kulungan sa baboy dito.
Sila kani sila tag-Gis. Kay half day ra man ni sila.
Hmm. Tigpila ilang baon natin?
Tag-Gis.
Pila sila kabuok? Tulo?
Tulo.
trenta na.
Tag-Gis oh nya kani siya kon kanang sa wala pa ni siya gitagaan og tutorial sa akong igagaw kay nag-istorya lagi mis kalisod.
Hmm.
Gikuanan siya tutorial one hundred gyud gini kapin ang iya haging adlaw. Kay plite gyud sir back and forth one hundred.
Hmm. Mao gid no. Kay layo man sad ang sitio diri Tabuk Tambungon, nilayo man sad.
Oh nya plus sud-an pa niya. Oh. Sud-an pa niya nya.
Hmm.
Mo to giingon na lang sa akong igagaw nga patutoran niyang anak pa, para pauli na lang iyang sakyan.
Hmm. Hmm, mao ba. Hmm, sige lang no. Magampo lang ta. Nga naa ra gyapoy taong maluoy sa tuwa no. Hmm, labi na karon nga Lisod kaayo rong panahon kay wa lay uwan, wa di ta ka panguma ba.
Okay, sir.
Ate, ah, matanong ba tungkol sa bahay ninyo? Sa inyo ba talaga itong bahay, ate?
Kuan sa ako ning mama sir kay syudad man gud mi nagpuyo sa una pag twenty sixteen na mauli mi diri gi kuan ni sa akong mama gipadata-datahan sa amoa.
Hmm. Hmm.
Nya hantod karon sir wala pa gid mi kaimpas gani.
Dako-dako pa mong balance ani.
Li, libo na lang hinuon kapin sir.
Kalibo na lang kapin. Pwede na siguro imong ipasan.
Oh. Oh, nya na twenty sixteen wa pa gid mi kapatrapal.
<laughs> Ang yuta, ate. Ang yuta, ate.
Sa ako ning mama sir, six hundred square meter ra po ni siya pero wala pa mi kahibaw gig asa dapita kutob kay wala pa man nasukod.
Ah, wa pa masukod. Ako lang no, ang dingding no.
Oh, oh.
Hmm. So maliit lang sa loob.
May lang sir, trapal.
Butas na ang kuan lagi ate, imong sa no.
Oh, na nagalihan na lang nagbahi sir ang
Hmm. Ano ba ate?
Mari gid inani trapal.
Ang buslot no.
Hmm. Kani po gani mga gamit namo sir, sagaran na ni scrap.
Ha?
Mga gamit sa namo, mga scrap.
Mga scrap. Kini po dati yos. Hero lang.
Oh, mabito nang malusot, mabantayan gyud bata kay malusot nga to way ali.
Delikado ma. Oh, malalim. Hmm. Yung po ang ulam nila ay limasag at tuyo. Mahirap ka ngayon mag maggulay no kasi patay ang mga ano ngayon gulay.
Mao gani sir nya. Ang agak diri sa
Matay sa init. Wala na may bugas ate. Bumili kayo ng bigas siguro, no? Ah, kunti na lang. Mga kalahating kilo na lang, no?
Salamat kayo Sir Biboy.
Mm.
Dako kay ning tabang sa pag-eskwela jud, Sir Biboy.
Mm.
Paninguhaan jud nako, Sir Biboy, nga nga makahuman jud kog eskwela para makatabang ko sa akong mama. Kay kahibaw ko lisod kaayo ang kinabuhi jud. Daghan kaayo salamat, sir.
Mm. Mm. Sige. Sige, basta ano lang, magpakabait ha. Hindi magbago. I-maintain lang ang ato ang kuan ba. Grade no sa school. Di na ko di na ko magdugay.
Sige sir, salamat.
Sige. Shout out Miss L C one thirty, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Ate Tata from Vancouver Island, Canada. Sir Steven, Melbourne, Australia, and Sir G from U K. Shout out po sa lahat ng ating mga viewers.